Good afternoon, everyone. Welcome to my vlog again. So, diya sa may dire sa may Ipil-Ipil Drive, Santa Teresita, Barangay Buhangin, Davao City. Ah, awa mga walay mga tao. Mingaw kayo siya. Pati dira sa likod ko do. Mingaw kayo. So, klase mi sa uban ko kay namay ang kwan. Ang mga tindaw, wala naman sa mga customer. Pati sa muagod kanang kulay yellow na kwan tindahan. Pwede sa pinakatumoy, no? So, ay kabalaka kay pangampo sa mo kay para makabalik na mo og serbisyo. So, ako wala pa ko trabaho. So, mag SSS mga kinahanglan ko mag-register ko sa mag SSS PhilHealth Pag-ibig. So, next time lang ta kay magkwanta kay mag-register pa ko. Kay happy na daw ko edad lapas og 30. So, ito lang karon. To God be the glory.